Ano yan? Anong luto to? Adobo? Ha? Sigang? Kakasya ba? Diyan? Ang liit na lalagyan. Ano yan? Asan yung ulam tiya?
Ayun, oh.
Anong luto yan? Sino nagluto niyan?
Sobrang dami yun. Ito ah, <laughs> chef.
Sino nagluto? Ikaw? Ay, pag ito nagluto, masarap. Eto, ano to?
Kami, kami na luto.
Puro kanin. Oo nga, no.
Pero palagay ko ito yung masarap kasi special adobo yan.
Pakitakpan ng dahon ng saging. Okay lang. Pakuha ka muna. Sa mga ano. Ay, lalaki!
Pilayin.
Tol, dahon ng saging. Pantakip. Para may takip yung pagkain. Yun po, ito na. Ito na yung pinakahuli. May naghanap kay Apo Jimmy. Andito si Apo Jimmy. May naghanap kay Apo Jimmy. Kamukha ni Apo Jimmy.
Ayun nga, kapatid siguro.
Andito si Apo Jimmy nagpunta.
Ay, ito, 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 Jimmy.
Uh, asaan?
Ayan, oh, si Apo Jimmy.
Ayun, ayun si Apo Jimmy. Ayan. Tapos may mga ilan na pumunta. Ang dami, daming tao. Daming tao dito. Ayan, syempre, pasalamat tayo sa mga pumunta. Ayun, ayun, andito sila. Kasi marami naghahanap, alado kayo. Ayan, si Apo Jimmy. Kanina nakakilabot dumaan yung ano, no? Ano ba tawag doon? Honeybee. Oh, may mga dumaan sa ibabaw na honeybee. Ang kapal. Naki ano rin, naki dalumhati rin kay tatay, no? Galing eh, no? Ang dami po sa may ibabaw. O baka naman may namumuwag dito. <laughs> Sa baba. Ayan, pakaraming tao. Oh, tapos ayan, may mga bisita rin na dumating. Oh. To, mga unat to. Taga saan kayo? Team Kuya Will? Ah, ikaw yung pa yung Darina. Mm, ayan. Tapos yan yung mga kasama natin. Si Nicole.
Hey.
Ayun na. Ito na po. Uling uh, umiiyak na si nanay. Mm, si nanay. Dito tayo, baka madamay tayo. Nga, onan si nanay, oh. Dapat tinakpan dahon saging. Wala pa kumukuha.
Nangwagaw pong karong bulong saging! Mga sipag. Pati sandok kulang.
Ganda rito.